Maligayang pagdating sa channel na Panalangin na may Layunin. Ngayon, tayo'y magkaisa sa isang makapangyarihang panalangin para maitaboy ang pag-aalala at takot. Mga damdaming madalas tayong pinaparalisa at inilalayo sa kapayapaan ng isipan. Kung ikaw ay nakakaranas ng mga mahihirap na panahon, ng kawalan ng katiyakan, o pakiramdam na ikaw ay nakukulong ng takot, ang panalangin ito ay ginawa para sa iyo. Dito, tayo'y magtitiwala sa ating pananampalataya at hihingi ng presensya ng Diyos para bigyan tayo ng ginhawa at tapang. Humanap ng tahimik na lugar, huminga ng malalim, at hayaang maabot ng panalangin ito ang iyong puso. Ialay natin ang ating mga takot at pagkabalisa sa mga kamay ng Panginoon. Mahal na Diyos, ngayon ako'y lumalapit sa iyong presensya. Kinikilala ang mga pag-aalala na bumabagabag sa aking puso. Ang pag-aalala ay sumasakop sa aking isipan, at ang takot ay madalas na humahadlang sa akin na umusad. Ngunit alam ko, Panginoon, na sa iyo ko matatagpuan ang kapayapaan at lakas. Inaamin ko na ang aking tiwala ay nayanig, kaya't ako'y lumalapit sa iyo, humihiling ng iyong banal na tulong. Ama, inilalagay ko sa iyong mga kamay ang lahat ng aking mga alalahanin, lahat ng kawalan ng katiyakan na bumabagabag sa akin. Alam ko na ikaw ay makapangyarihan sa lahat ng bagay, at walang anumang hindi mo kayang kontrolin. Kaya't ibinibigay ko ang aking mga takot sa iyong mga kamay, naniniwala na aalagaan mo ako. Panginoong Hesus, Prinsipe ng Kapayapaan, dumating ka sa akin sa sandaling ito at pakalmahin ang aking puso. Ang iyong kapayapaan, na higit pa sa lahat ng kaalaman, ang pinakanais ko ngayon.
Nawa ang bawat balisang pag-iisip ay mapalitan ng katiyakan na ikaw ay nasa akin, ginagabayan ang bawat hakbang ko. Alam ko na hindi ako nag-iisa dahil ikaw ay kasama ko sa bawat sitwasyon. Ipadala mo, Panginoon, ang iyong Espiritu Santo upang magdala sa akin ng katahimikan. Naway madama ko ang iyong presensya sa bawat hinga at mapanatag ang aking espiritu sa kaalaman na ako'y ligtas sa iyong mga bisig. Punuan mo ang aking puso ng iyong kapayapaan, isang kapayapaan na hindi maibibigay ng mundo, ngunit iyong ipinagkakaloob sa mga nagtitiwala sa iyo. Ama, alam ko na ang takot ay madalas na humahadlang sa akin upang makita ang landas na iyong inihanda para sa akin. Hinahadlangan nito ang aking mga desisyon, pinipigilan ako sa harap ng mga pagsubok, at pinagdududahan ko ang iyong mga pangako. Ngunit ngayon, humihiling ako na balutin mo ako ng tapang. Naway harapin ko ang aking mga takot ng taas noo, alam na ang iyong lakas ay mas malaki kaysa sa anumang hamon na aking haharapin. Sa tulong mo, naway harapin ko ang bawat pagsubok ng may pagtitiwala. Naway ang takot ay mapawi ng liwanag ng iyong presensya at maalala ko sa bawat sandali ng kawalan ng katiyakan na ikaw ang aking kalasag at kuta. Naway hindi ko malimutan kailanman na ikaw ay higit pa sa anumang problema. Ama, nagtitiwala ako sa iyo. Alam ko na, kahit ang mga panahon ay mahirap, mayroong perpektong plano ang Panginoon para sa aking buhay. Tulungan mo akong magtiwala ng lubos sa iyong kalooban, nang walang pagdududa, walang pag-aatubili. Naway ilagak ko ang aking sarili sa iyong mga bisig. Alam na ginagabayan mo ako para sa ikabubuti ko, at iniingatan mo ako mula sa kasamaan. Panibaguhin mo ang aking pananampalataya, Panginoon. Naway magpatuloy akong maglakad ng may kumpiyansa, na may katiyakang lahat ng bagay ay nasa iyong mga kamay. Tinatanggihan ko ang pag-aalala at takot, at tinatanggap ko ang iyong kapayapaan ang iyong gabay, at ang iyong pag-ibig na nagpapalakas sa akin. Naway magpatuloy ako ng may tapang at katahimikan, namumuhay araw-araw sa ilalim ng iyong proteksyon. Salamat, Panginoon, sa pakikinig sa aking panalangin. Salamat sa pagiging kasama ko sa mga oras ng kahirapan at sa pagbibigay ng lakas sa akin sa mga sandaling ako'y nanghihina. Pinapasalamatan ko ang iyong patuloy na presensya sa aking buhay at sa pagpupuno mo ng kapayapaan sa oras na pinakakailangan ko. Naway matapos ko ang panalangin ito nang may bagong lakas, magaan ang puso at payapa ang isipan. Alam na ikaw ay kasama ko sa lahat ng sitwasyon. Pinapasalamatan kita sa pag-aalis ng aking pag-aalala at takot, at sa pagbibigay mo sa akin ng lakas upang harapin ang bawat araw na may pananampalataya at tapang. Amen. Kung ang panalangin ito ay nakapagbigay ng kapayapaan sa iyong puso, iniimbitahan kitang gawing ugali ito. Araw-araw, ialay mo ang iyong mga alalahanin sa Panginoon at hayaan mo siyang palitan ang iyong takot ng pagtitiwala. Mag-subscribe sa channel na Panalangin na may Layunin at i-click ang notification bell upang hindi mo makaligtaan ang alinman sa aming mga panalangin. Ibahagi ang panalangin ito sa mga nangangailangan din ng kapayapaan at kaaliwan. At tandaan, sa Diyos, walang imposible. Naway ang kapayapaan at tapang ng Panginoon ay laging sumaiyo.